First, click settings. And dyan nga po ay hanapin nyo lamang po ang apps. Ayan. And next nga ay, uh, manage apps. So, ayan. So, click lang natin. And then, scroll down nyo po yan dyan hanggang sa baba. Kasi yan dyan na nga po pumapasok yung mga applications na ginagamit natin. So, hanapin nga natin si Peso Cash dahil ito nga po yung panay text sa akin na maraming beses na. And then, ayan. So, click lang natin itong, uh, app permission. So, ayan. And then, ayan, nakakita nyo na. So, naka-allowed nga talaga yung camera, location, and S M S ni Peso Cash. So, click lang natin yung camera and click natin itong don't allow. So, ayan. And then, back tayo. Next naman ay si location. So, click ulit natin yung don't allow. And then, next ay si S M S para hindi na rin tayo makareceive ng text messages nila and don't allow lang. And so, ay nakita nyo na, so no permissions allowed. So, ayun nga po. And next po natin gagawin yan dyan ay click. So, next nga ay click natin itong storage ulit. So, ayan. And then, dito nga po ay mag-clear data tayo. So, storage Peso Cash, clear data. And clear all data nyo lamang po. Click po yan. And then, click lang po yung delete all data and then, okay. And next nga po, andyan, so back lang tayo. And makita nyo po ulit dyan ay yung other permissions. So, kailangan nyo rin po itong i-click na other permissions para makita natin yung iba pa po na possibility. Na kagaya niyan, si service S M S ay naka, uh, okay pa rin. So, ayan, so kailangan po natin i-deny yan para hindi totally hindi na po tayo makareceive ng any messages galing kay Peso Cash. And then, ayan, so pwede na po natin siyang i-uninstall. And, okay, so na-install na natin siya and then check natin dito kung andyan pa rin po siya. So, wala na po. And then, next nga po ay kailangan nyo rin po mag-lock ng inyo pong mga Facebook profile para, um, di na po sila magkaroon ng access sa inyo pong Facebook.